70 pesos.
Ayan o, 70 pesos yung overload ng Pares District.
Opo, pero dito po yung magbabayad.
Unli sabaw na rin yan, ma'am.
Opo, only sabaw, only taba.
So dito guys, pag nag-order ka ng kanilang Pares Overload ay may unli sabaw na siya, unli taba at unli gulaman. Ayan. Yan yung ano, dyan nilalagay mismo yung sisig. Luto ng kanilang ayan o, sisig. Ayan, panalo. Puro mayonnaise yan. Okay, kabiyahe, nandito ako ngayon sa may The Pares District, dito sa may Taytay Rizal.
Ay, ako po pala si Daniel Joseph Serrano, ang may-ari ng The Pares District. And ini-invite ko po kayo na tikman ang aming Pares Overload. Ayan, dito lang po yan sa Rusi Motors Taytay. Ayan, Taytay Rizal po. Invite ko lang po kayo para tikman ang aming Pares Overload. At meron din kami bulalo, meron kami sisig, sa kapapaitan.
Anong oras kayo sir nabubukas dito, sir?
8 a.m. po ng umaga hanggang maubos po. Inabot po kami ng 12 noon. 12 a.m.
Yun guys. Yan guys, hanggang alas 12 sila ng madaling araw bukas. Kaya sa mga ngayon pa lang pupunta, punta na kayo dito guys. Sulit kumain dito.
Ayan. Salamat po kay Sir Nick TV. Ayan, thank you po sa pag-vlog ng paresan po namin.
Yan guys, nandito ako ngayon sa may Pares District, dito sa may Taytay Rizal. Subukan natin kumain dito sa kanilang Pares na trending sa ngayon guys. Tara. Yan guys, makita natin dito yung Pares District na maraming talagang pagdating ng alas 5, makikita natin na maraming kumakain dito sa Paresan ito. Dito lang sila sa may tabi mismo ng Rusi. Gilid lang ito ng highway yung Pares District. Dito lang natin ito sila makikita sa may kaba ng Manila East Road, Taytay Rizal. At yung pinaka nito, malapit sila dito sa may SM. Yan, o, SM Taytay Rizal. Yan. And then katapat nitong HC Auto Supply, makikita natin yung Parisan mismo na Grabe oh. Dami pinipilahan sa ngayon itong Pares District. Tara guys, check natin yung kanilang mga hinanda dito, mga menu ng Pares District. Ayan oh. Guys, ito yung kanilang Pares Overload ng Pares District.
Ano sa'yo? Overload? Magkano kayo overload? Magkano overload?
70 pesos lang.
Ayan oh, 70 pesos yung overload ng Pares District.
Pwede ba dito sa labas?
Opo, pero dito po yung magbabayad.
Unli sabaw na rin yan, ma'am.
Opo, only sabaw, only taba.
Guys, pag nag-order kayo dito ng kanilang pares, ay mayroon na siyang unli sabaw, unli taba, at unli gulaman na rin.
Ano ba? 30. Kaya mo nagsasabaw ka pa eh. Kaya niya yan. May overload daw ba yan nakahanda sa'yo?
Ayan, oh, ganyan yung Pares Overload nila guys. Oh, makita natin na ganyan. Dami yung nilalagay. Ganyan, oh. So, dito sa side na to ay taba. And then yung baka sa taba.
Taba ng baka.
Ayun, ang dami sabaw. Unli sabaw yan guys. Yan, na makita nyo dito. Yan. Mamaya maya sinasalangan nila ng mainit na sabaw. Oh.
Okay muna yan, te.
Okay na.
Panalong panalo. Yan.
Beep, beep, beep. Taba na yan, kaya.
Yan, yan. Busy-busy sila ngayon guys. Ang dami kasi kumakain dun sa loob. At mamaya pipila tayo dun guys. Yan, habang siniserve nila itong Pares Overload na may unli sabaw. Saka unli taba. So ito naman guys yung chicharon bulaklak. Ayun o, chicharon bulaklak saka yung yan o, lechon kawali. Ayan. Lechon kawali nila guys. And then pagka gusto niyo ng mga condiments guys, meron silang kalamansi dito. Kalamansi, then yan. Dito ay papakita naman sa atin ni Sir Daniel Joseph, yung may-ari ng Da Pares District, yung pagluto ng kanilang sisig na chicharon bagnet.
Yung sisig bagnet namin, saka yung sisig chicharon bulaklak.
Dito pala yung sisig bagnet.
Tapos dito yung take out.
Ito yung
Naghiwalay po namin yung dining saka take out para hindi maabot yung tao.
nasa labas na siya.
Rider na lang pa.
Kaya natin pagluto ka.
Ilan yung bagnet na order sa'yo? Ito na, wait lang.
Ayan. Diyan yung ano, dyan nilalagay mismo yung sisig. Then, may kasama na rin yan mga onion na nilalagay.
Yun po, Jun.
Dito nakalagay mismo guys, sa labas yung pagluluto ng kanilang sisig. Ayan, panalo. Puro mayonnaise yan. Ayan guys, pipila na tayo dito sa loob. Tayo mag-order na ng kanilang mga pares dito. Ayan, Pares District. Ayan, Pares District. And rice, and taba, and sabaw, and gulaman. Guys, kung nauhaw naman kayo, andito yung kanilang libre na tubig at kasama na rin tong kung gusto naman may matamis, ito, nandito rin yung kanilang libreng gulaman. So ito automatic na pagka ano, naka-display na mismo, kayo na lang mismo mag-self-service ng inyong inumin na gulaman. May kasama na rin tong yelo. Ito na guys yung ating na-order na Pares Overload. Guys, dito guys, makikita natin yung lechon kawali. Oh. Malaki yung pagkaka-chop dito guys. Oh. Ayan, oh. Laki. Tapos meron na rin siyang taba guys. Oh. Ayan, oh. Ayan yung taba. Ayan, oh. Daming taba pala nito guys. And then meron din tayo makikita dito na Ayan o. Puro to guys, mga lechon kawali ang laman nito. Ayan o, lechon kawali. Tapos ang sabaw guys ito, katamtaman yung lapot na. Pag tinignan, pag makikita natin, katamtaman lang yung lapot niya. Yan. Ayan siya. And then mayroon na rin siyang automatic. Mayroon na kalamansi na nakalagay dito. So gusto niyang dagdagan pa para umasim, so lalagyan niyo lang ng kalamansi. Ayan o. Yan, lagyan natin ng kalamansi guys. Pinahaluin natin. Haluin natin ito. Titikman na natin itong kanilang pares overload. So dito guys, makikita natin na malaki ng hiwa nitong kanilang lechon kawali. Oh. Tapos may taba na rin siya guys. Yan, only taba rin to guys. So tikman natin muna yung sabaw. Manalo, mayroon lang malalasahan mo na yung sabaw guys. Tapos yung timpla nito, yung sa akin lang, okay na siya. Pero tamtama na yung mga lasa ng sabaw. Talaga meron na siyang ano, katamtamang alat, katamtamang sakto lang yung lasa ng sabaw. Sa sabaw pa lang guys, ha, panalo na. Okay, nilagyan ko pa ng kalamansi kanina. Dagdagan ko pa ng kalamansi. Oh. Panalo. Yan guys, lagyan natin dito ng itong ano, onion flakes. Yan, lagyan natin dito guys. At kung gusto niyo naman guys, dagdagan pa ng additional flavor, yan, kasama na guys. Pero sa akin, ang katamtaman na yung lasa nito. Ito. At lagyan na lang natin dito guys ng garlic. Yan. Yan. Garlic guys. Halu-haluin lang natin yan. And then dito naman sa kung sino may sili. Meron na available na sili guys, yung chili oil. So, hindi ako naglagay nito dahil hindi tayo mahilig sa sili. Yan. Okay. And then lagyan natin ng sabaw guys. Lagyan natin ng sabaw. Ayan o.
Yan guys, titikman natin ito ngayon yung kanilang Pares Overload. So haluan na natin guys ito. Halo natin sa kanin yung sabaw. Halo-halo lang ng konti. Grabe, ang tama ng itong ano. Konti lang yung nilagay ko, ito ako naglagay ng ganong condiment. Pero masarap na siya. Malutong din yung ano, yung lechon kawali. Mararamdaman mo talaga malala na yung lasa ng lechon kawali. Grabe, sarap na guys. Panalo talaga. Sulit, sulit naman yun. Tapos may unli taba na guys to. Unli taba. Kain pa tayo guys, kain.
Isang batchoy for dine-in, isang sisig bagnet for dine-in.
Panalo guys.
Dalawang batchoy for dine-in.
Yan guys, the Pares District. So ang dami talaga kumakain dito guys. Oh. Hanggang dun sa labas pa yun guys, ang pila niyan. No? Ganyan ang pila dito guys sa Pares District. Tayo tayo Rizal. Yan guys, so sa kanilang menu dito guys, available yun dito yung the regular pares. Sa 50 pesos, mayroon na siyang beef plus rice. Tapos may free iced tea na kasama. At sa kanilang overload naman, ito yung the overload pares, may beef plus one rice, tapos one toppings ng chicharon bulaklak, lechon kawali at tumbong. At sa 70, ito yung 70 pesos yun guys. Yung the overload, the double overload pares guys, mayroon siyang beef plus one rice. So that dalawang toppings, magpipili ka lang guys ng mga toppings nila, dalawa yan. Chicharon bulaklak, lechon kawali at tumbong, talagang 95 pesos. At dito sa kanilang the ultimate pares, so meron siyang beef plus 2 rice with chicharon bulaklak, lechon kawali, tumbong. So 120 pesos yun guys.
Dalawang bagnet sisig for take out.
Yan yung ano nila dito, sabi nilang unli.
So ayan, no. So meron silang available dito beef papaitan, 100 pesos. At yung Lapas Batchoy Overload, 69 pesos yan guys. So hindi pa kasama yung rice dito. Tapos meron silang bagnet sisig, chicharon bulaklak, sisig, 80 pesos yan guys, yun yung kanilang bagong menu. Guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang vlog, ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating NEC TV PH YouTube channel, ay mag-subscribe na po para manotify kayo sa ating mga latest video upload. Pakisabay na rin po yung ating FB page, yung NEC TV PH FB page. Paki-like na rin po at paki-follow. At huwag niyo na rin kalimutan i-share yung ating ginagawang video. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong oras na binigay sa panonood dito ng aking vlog for today. At magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na pagbablog. Bye-bye!